Siguro marami na din kayo mga celebrity sa Pinas o kakilala na nagsusuot ng trucker cap na to. Ano ba tong brand na to? Tamang-tama, samahan nyo kami, puntahan natin to. Isa sa mga store ng Bass Pro Shop. Dito lang yan sa Moncton, New Brunswick, Canada. Alamin natin kung magkano yung cap na to dito sa loob at ano pa yung tinitinda nila. Malupit yung store na to. Kakaiba yung handle ng pinto eh. Sungay ata ng musto. Itong Bass Pro Shop kasi, bilihan to ng mga outdoor gear and equipment. Kaya kung trip mo mag-fishing, hunting, camping, boating, mga ganon, sakto tong store na to sa'yo. Kahit wala kang pambili, tamang ikot lang, mag-i-enjoy ka dito sa loob. At eto na nga yung mga cap mga kababayan, no? Iba't ibang kulay, daming pamimilian. Pero mamaya na tayo pumunta dyan. Kasi may pakay din kami ni Bebe Loves dito eh. Pag summer kasi, isa sa libangan namin dito, yung fishing. Kaya naman bibili kami ngayon pang fishing namin. At sabi din kasi nila, mas mura kung ngayong winter bibili.
Less than $100. Ayun ang budget ko sa bingwit namin eh. Ayun o, 89 lang siya. Tsaka ang ganda. Ang ganda niya. Sa kanya, mabigat daw eh. Mabigat sa'yo, Labs.
Striped bass at mackerel fish nga pala yung hinuhuli namin dito. Kaya ito, bili na din kami ng mga hooks para doon sa mga isda na yun. Para may idea kayo, ito si Bebe Loves oh, last summer, nakahuli siya ng 3 mackerel sa isang cast lang. Kaya kailangan niya na ng bagong bingwit.
Ito, minahanap si Bebe Loves, oh, 49. Ano, magaang. Sakto na sa'yo, no?
Malayo yung cast. Kaso mahal.
At ito nga pala si Utol mga kababayan, matindi to mag-fishing eh, mackerel tsaka bass fish. Lalo na sa striped bass mga kababayan. Kahit abutin pa ng madaling araw yan, kahit papakit pa ng lamok yan, sasamahan kayo mag-fishing yan. Sa araw na to hindi talaga siya bibili no kasi medyo yung gusto niya masyadong expensive eh. Ikot-ikot lang din siya.
Pumunta namin ni Bebe Loves yung mga isda dito sa Bass Pro. Meron dito. Ayun o. Itsura nila, nasa tubig oh. Ano pala itsura niyan? Para mamamatay na yun.
At syempre kasama din namin yung mga batang Alabang. Yun, napakaswerte naman ng mga batang to. PR na yung mga yan. Eto, at sabi nila, at ito ay na nga yung cellphone po. At titignan natin dito yung mga isda sa loob. Pero may isda pa nga naka-stuck dun eh. Nalunod yung isda. Sabi ko nga kanina, itong Bass Pro Shop, bilihan to ng mga outdoor gear and equipment. So ito, nagbebenta rin sila ng mga pang-hunting dito. Mga baril at saka ito, may mga bala pa ng shotgun siguro to, pang-hunting ng moose or hindi ko lang alam, siguro geese din. At may mga damit din dito. Ito nga, may Carhartt dito. At alam niyo pa itong Carhartt mga kababayan, damit to pang trabaho, workwear to. Mga malulupitang mga trabaho, mga intensive jobs, mga ganun, jacket, mga overall, mga ganyan. Ako nakikiuso lang kaya meron akong jacket. Solid naman yun. Ito nga kami, mimili na nga kami ng cup na bibili namin. Ito, Pili ni Bebe Loves, oh, itim. At ito, kasama na namin si Non, yung Batang Alabang. Let's go. At syempre, mamimili rin kami ng pasalubong kay Papa Bay at babayaran ko na nga. At ito, nagtanong ako dito kay Longhair kasi gusto kong gumamit nito yung lure na to kasi madalas ginagamit namin yung ano eh, yung mackerel pangpain. At ito, masaya kami kasi nakabili kami ng sarili naming bingwit ni Bebe Loves.
Kasi madalas na ito, lagi kami nangihiram ni Bebe Loves kay Papa Bay ng bingwit eh. Ngayon, for the first time, nagkaroon kami ng sarili namin bingwit.
Si Papa Bay nga pala nag-introduce sa amin sa fishing at sayang hindi namin siya nakasama last summer. At ito nga, Bass Pro Shop mga kababayan, tatanong nyo kung magkano yung cap. $12 kasama na yung tax. Siguro mga 500 pesos yun mga kababayan. At sana na-enjoy nyo nga itong vlog namin. At pauwi na nga ang mga batang Alabang <laughs> yon. So sa next vlog na nga lang mga kababayan, stay safe and God bless. God first!